Sa video parang medyo pansa, no?
Ate ka lang, Bong. <clears throat> Mainam na may tanong ko sa ito.
Pero sexy pala talaga siya sa personal. Saka maganda siya kasi medyo makinis talaga.
Parang nagpupustahan sila doon ng kanyang mga kaibigan. Ano masasabi mo ron?
Kumakain ka ba ng saging?
Bahala kayo magpusta sa inyo.
Ah, kaya pala kumikinis yung balat mo.
Bahala kayo. Basta kami. Masaya kami dalawa po.
Ayo.
Ayun.
Bahala sila. Kung saan sila masaya, suportahan ko na lang sila.
So, ayan, kanina na-interview ko na si Bong, okay na
Agoy.
Tatawanan ko pa sila.
daw kayo, no?
Ay, ganon.
At saka,
Tawanan dyan.
Oo.
Wala kami pakialam sa inyo.
ayun, nagdala ko dyan ng
Ayun.
Wala lang pakialaman.
marriage license form,
Yan.
Buhay niyo lang pakialaman nyo.
no?
Ayun. Ano mukha?
Para pilapan nyo.
Isa pa.
Kapal ang mukha nyo.
At tuloy na yan
Kapal ang mukha nyo.
Ayan.
sa korte.
Wikwi, Wakwa, Wakiwa, Ayi, Bira.
So yung mga kawaki, mga kabitis, nung mga nakaraan, nag-birthday po si Lito at saka si Burnok, no? Eh wala ako noon. Kaya ayan, kanina pinag-usapan ko si Kahimas na sumaglit muna kami doon sa SM para bumili ng kahit papaano meron tayong nila. No? So ito, oh. Yan, oh. Yan. Kuwan lang ito, tumbler lang ito mga kawaki. Oo. Bibigay ko na ito sa dalawa. Mm-hmm.
Ay, boss! Boss!
Happy birthday, boss!
<laughs> Thank you po.
Ito, may pangregalo ako sa'yo.
Ah.
Kailangan mo mabuksan to.
Ano po yan, boss?
Oo, buksan mo.
Buksan mo talaga.
Ipakausapan ko pa kanina si Kahimas na
Paano kaya natin buksan ito?
dumaan kami doon sa kan. Ay, teka lang. May kulay pala yan.
Anong kulay po?
O, bala na. Tapos eh, kwan, nag-birthday dito nung nakaraan eh.
Opo.
Itong si Boss Bornok eh. So, bigyan din natin. <laughs> Ayan.
Thank you po.
O, tingnan, tingnan.
Thank you po.
Tingnan mo nga, boss, kasi baka magkapalit kayo ng kulay eh.
Eh.
Kay Mas, alalayan.
Po, boss.
Hindi, kaya niya buksan niya.
Ako na
Kailan? Okay, bilan din kita.
Okay. Boss.
Teka lang kung paano niya mabuksan.
Buksan na.
Tingnan natin, tingnan natin. Oy! Ang paglolo ay isang mabuti sa katawan. Nakakaalis ng Alzheimer.
Ito, boss. Ano?
Ang paglolo.
Sa'yo, boss. Sa'yo kulay sa'yo. Ay, syempre. Oh? Eh. Siyempre.
Okay yan dito. Pwede sa mainit, pwede sa malamig.
Bayot. Bayot.
Oh, kaya hindi kasi iniisip ko kay Bira, yung ganon.
Parang saging na bayot ah.
Parang yung ganon kulay.
Papalit tayo.
Pwede kayo magpalit.
Paborito ko, boss, to eh. Paano ba yan?
Eh, kahit saan mo <laughs> pwede. Naubos na ba yung saging mo, master, na
Boss, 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 boss.
Marami. Ah, meron ka.
Ah, stick. Boss.
Ah, kuan yung hindi, may saging kami diyan na nakaiyot.
bayot na saging? Ah, ah.
Oh.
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 Talaga.
Oh, <laughs> nakaiyot.
Ano naman, anong lahi yun?
Buksan mo naman, kaya ba mabuksan?
Kaya po.
Tignan mo na, check na, hindi namin na-check ni Kahimas yung kanina doon eh.
Kaya-kaya niya.
Kasi may salaan yan, alam ko, hawakan mo, hawakan mo. Ayan. Tingnan natin kung nandyan. Ah, kompleto.
Oh.
Ayan.
Init no.
Pwede siyang kapeng barakong ilagay mo dyan.
Opo.
Sa'yo, boss, no?
Ay. Pwede, boss.
Ah, ayan.
Pwede. Ayos.
Pwede yan.
Lagyan ng main. Sa laki.
Ano yata yan eh, 8 hours.
Mm.
Hour.
Oo nga, si Junjun, wala, ano? Tupalo na lang si Junjun.
Huwag yung tsinelas ko, Kuya Bong.
Palo?
Kuya Bong.
May naghanap pa ako sa'yo.
Oh, meron din.
Oo, ito. Oh.
<laughs>
Ito, regalo mo pa ito. Ito mo rin, oh, kasama rin mo.
Pukaw ka talaga, Kuya Bong. <laughs>
<laughs>
Ibang klase ka talaga.
Nga pala, no, nung birthday pala ni Bay, hindi ko rin ito nabigyan, ano? Paalala ko na lang. Hindi, tsaka oh.
Ayan. Oh, gandaan mo yan ipaside, ha? <laughs>
Tutuloy ka dyan kasi tumba yan.
Ano ba yan?
Ah, bayot na saging naman yan.
Bike CEO, ano?
Labas mo yung saging yan, kahimas.
Ano, saging ba?
Bayot na saging.
Tabis. Tabis siya. Tapos na ito yung saging.
I-double stand mo na lang.
Oy.
Grabe ko. Tuwan-tuwa yung...
Tikman ko yung bayot mo na saging ha.
Sa lahat na natikman kong saging,
Hindi ko niyan, nakaiyot.
Ah, nakayo.
galing kay Boss Waking, pinakamasarap na tikman saging.
Oh my God. Mm.
Lagayan.
Atras ang balat, abante yung laman. Saging.
Ano, tabanti unod?
Oh.
Daw putyong lang ah.
<laughs> Lupot yung...
<laughs> Atras, sabi ko, atras pa yung tabanti unod eh.
Paano?
Eh, pa na yan. Off na doon, ano?
Wala po ang lagayan.
Oh.
So yan, no, dala namin saging mga ka-business, ano.
Grabe. Tektika nga.
Tama-tama to dito sa ni Boss Kaimas. Oh, hindi siya nalapok. Eh. Oo.
Ilang buwig yan? Isang buwig ito, Master.
Ah, oo.
Isang buwig to.
Oh. Nakatatlo, nakalima na siya kanina. Ang lakas pala kaya palang kinis ng balat mo, Bong.
Kasama ko papa.
<laughs>
Lahi namin may mga ano.
Ay, kami unggoy eh. Kaya kami sa unggoy.
Hindi, kuranggot ang lahi mo, Brad. <laughs>
Dapat apuyan mo na dito, tapos lagyan tubig.
Ay, good din. Meron dyan pa ano sa loob, may kaputi. <laughs>
Ano daw to eh, maganda to sa
Nakaiyot na saging yan.
Buti yung saging, mahahaba pa.
Ayun! Ay, grabe naman.
Bakit makayot na saging to? Ano?
Saging.
Op, op, op.
Ikaw ko makagat.
Nung nagkatay kami, hindi kayo pumunta eh.
Oo eh. Sama ng pakiramdam.
Masama nga mukha eh.
Apel mo.
Masama.
Uy, meron pa dito natira oh.
Daan sa...
Itong masama mo kayo.
Ayaw kasi daan sa masama.
Ay, ito.
Tingnan mo kasama natin isa.
Ah, suka. Ka-business dito. Yun, thank you po.
Hindi, baka mahulog.
Baka mahulog po, boss.
Plastic ba yan?
Hindi. Thank you po. Dala, boss. Dala nila, Boss Waki.
Ayan.
Thank you, Master.
Okay na naman pangalmusan.
Ayan. Yan. Talagang kayang-kaya ni Istong.
Koy.
Pampabalahibo.
Aso dito doon. Ito lang. Isa pero piso lang dito.
Ano ka, boss? Kamusta?
Swake.
Pala nagbaralan?
Okay na boss, walang problema.
Grabe, oh.
Paano magbara ngayon? Ginamitan ng vacuum?
Ay, ganun. Tinarbo niya yata eh.
Oh, sabi nga nun niya sa mga comment, bininda lang yata ito sa Busloy eh.
Okay.
Kulang lang sa?
Kulang lang sa himas yun.
Oh.
Kulang lang sa himas mga ka-business.
Oh.
So,
Ginoo. Gatong mama na to eh.
Pagsimbay pa, pagdating sa ganyan,
<laughs> Pero mabuti, okay naman na.
Boss. Boss, oh, okay na, wala naman naging problema, boss.
Lamig eh, no?
Malamig ngayon. Sabi ko, sama ng pakiramdam ng tiyan ko eh. Kasi bakit kamo? Kanina umaga, sobrang lamig. Ayaw ko talagang maligo. Sabi ko, ayaw ko maligo. Sinabi ko, Mingay, ayaw ko maligo. Bakit? Sobrang malamig.
Oo.
Eh, naglinis ako ng bag ko. Pag ako kasi naglinis ng bag mga kabisita, hubad talaga yan. Kasi, Sinasabon ko yan eh.
Oo, hubad-hubad.
Siyempre, para malinis.
Oo.
Naglinis rin lang ako. Di, lubos na.
Kailangan lubos-lubosin na.
Di, nabasa ako ngayon.
Oo.
Nung nabasa ako, sabi ko, maligo na lang ako. Nabasa na ako eh.
Oo.
Eto na, kanina, tiyan ko.
Oh.
Buti binigyan ko na ako ng gamot.
Mm.
Yan ang gamot. Oh, banda. Tapos hinilot ni dito.
Ay,
Mas. Sabi niya, sakit sa tiyan, lamig-lamig, dito lang ka.
Ayos na.
Dahil na talaga. So, pinainom lang ako ni ate kanina pa ng gamot. Para sa halimbawa, sakit sa tiyan o ano, baka may nakain hindi maganda.
Kabag ba, kabag?
Kabag o pinainom na ako ni ate. Okay na, nawala rin lang naman.
So, ayan. Ayos. Ayos mga ka-business, mga
Mga ka-business, mga kapapi, ayun, no, napapasyal si Boss Wako. Nakakamiss din ako, boss, no? Oo, hindi nag ano eh.
Kapan.
Ano yan? Ano kaya? Bakit ganito? Ba't ganito kalamig?
Ay! Bira.
Ano tawag dito? Napaunlakan ko ng konting pag-uusap. Ang ibang kabanata, eh, bahala na si boss. Ayan.
Ng stomach mo to.
Oh. Teka lang, may dumudukot, oh. May mandurukot.
Nako, hindi nga ako nakabayad dyan sa ano eh.
Eto na. Ito na yung idol natin. Ano, boss, kamusta na? Iba ng aura mo ngayon mula nung nagkita tayo, ah.
Oh, ayos na.
Anong pan? Kakasal ka na daw, ah.
Wala, tapos na rin.
Malapit na?
Malapit na.
Excited ka ba?
Excited na ako. Maraming ninong-ninang, dami.
Eh, talaga?
Dami na kapag eh. Walang listahan natin, tsaka ko, sabi. Kasama ka daw eh. Ninong ka daw eh.
Ay, siyempre, sige.
Ninong ka daw eh.
Bira ng bira. Ano?
Dahil ninong, tsaka ninong, dami.
Ay, gano'n.
Kapag iba, kasi iba dito daw eh.
Ah, gano'n.
Oo, dahil kumukuha ninong, ninong.
Pero malapit na yan, ha? Pero talagang, Bong, wala nang atrasan yan, ha?
Talaga, tuloy na talaga.
Totohanan na yan, ha?
Tuloy na.
So, ayan, narinig natin, mga ka-business, dito kay mismo Bong, ah, talagang...
Huwag kang mantok sa huwag kang mantok.
Ah?
Huwag kang mantok. Ako tayo lahat. Pag mantok, di tuloy.
<laughs>
A few inches later.
Lahat po, pasensya na po kayo sa ginawa ko po lahat po. Pasensya na po lahat po ha.
Ayun.
Ano lang kasi kami, konting...
Ayan ang kinaganda sa iyo kasi kahit saan ka magpunta, mapa-subscriber man ni Boss Ka-Business, dito rin subscriber ko, subscriber din ng mga ibang kagwang, talagang humihingi ka ng pamanhin.
Ano lang kayo, konting problema lang kasi kami.
Kunti lang, no?
Eh, pero nagsusorry po ako sa kanila lahat po.
Pero ngayon, okay na.
Opo, okay na po. Bawas-bawas na yung problema ko.
Pero siyempre, parang nahirapan ka rin siguro magpaliwanag o ano?
Kaya Jinky, nahirapan talaga ako kay Jinky doon. Nahirapan ako.
Na?
Amuhin.
Ano talaga?
So, ano yan?
Siyempre.
Parang nananakmal.
<laughs> Ay, ibig sabihin, matapang din?
Oh, tapang rin.
Ay, grabe.
Tapang rin, kasi matapang.
Oo.
Nahirapan ako.
<laughs>
Magkaiba sila ugali niya, ano? Jinky, magkaiba sila ng ugali.
Ah, ganun.
Siya ito.
Ay!
Bira.
Buti na rin na marinig nyo. Pero <laughs> tama yun na.
Tama yan, di ba? Wala lang pakialam sa buhay nila yan, ha?
Buhay yun lang yung pag-alaman.
Huwag yung amin.
Huwag na yung sa inyo.
Oh, ingit lang, ingit lang yan.
Ayan, <laughs> isa pa, isa pa.
Ingit lang yan, ingit.
Kapal ang mukha, isa pa.
Kapal ang mukha nyo. Kapal ang mukha nyo.
Ayan. <laughs>
Gutom lang yan. Gutom lang yan, gutom. Gutom lang yan.
So ayan, maraming salamat boss at pinaunlakan mo akong ma-interview ka dito sa ating channel ha.
Gutom lang yan, gutom lang.
Magbabago. Sponsors at subscribers naming minamahal, walang sawa kami sa inyo'y magpasalamat. Mula pa noon at hanggang ngayon, walang sawa kayo ay tumulong. Ang mga tao sa buong mundo, maging ang mga OFW, sinubaybayan mga pagtulong nyo. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago. Panalangin nila, sana'y hindi kayo magbabago.